Okay, kailan maaaring lumabas ang pumpyang at kapit? So, meron tayo guys ditong ibibigay na example. Uh, so, ito po ay S T L ng Laguna at S T L ng Cavite. So, ito po ay tips lamang. Hindi po ako manghuhula at hindi ko rin po alam ang lalabas. Ano? So, ako po ay nagsusumada lamang at nagbibigay po ng uh, magandang idea kung ano ang pwede natin tayaan na maaaring lumabas, di ba? So, ang ano natin dito, kailan maaaring lumabas ang pumpyang at kapit. So, ang pumpyang naman kasi guys, once na makita na natin si kapit, ayan, nakita natin si kapit, diba? Ayan, meron itong kapit, dalawang beses pa. <coughs> So, yan po guys, meron siyang chance na lumab-, uh, magpumpyang na. Pero, wala pa dyan guys si dos. So, ibig sabihin, yung dos kasi guys, isa po yan sa basihan na pwede po magpumpyang. Maaari po magpumpyang dahil uh, nakita natin si dos. So, ibig sabihin, wala pang dos. Baka magdos ngayon. Grabe lakas ng ulan. So, dos tayo guys. Maaaring magdos muna dito sa Laguna. So, dos bago si Pumpyang. Kasi guys, kadalasan dapat may dos muna. So, isa po yan sa tinitingnan. Kasi tulad po dito sa Cavite. Ayan. So, ang Cavite kasi guys, kompleto na. Ito ay sumada Pumpyang. Sumada Pumpyang. Tapos ito guys, kapit. Ito kapit din ito. Itong sumakapit din ito guys. So, ibig sabihin, malaki yung chance na magpumpyang dito sa S T L ng Cavite. So, ang tanong, anong pumpyang po ba dapat ang pwedeng lumabas? So, ang pumpyang kasi guys, yan ang pinakang mahirap hulaan kung kailan po yan lalabas at kung anong pumpyang ang kadalasan na pwedeng lumabas. Yun. So, siyete. Ito naman ay, dito po tayo guys pipili sa sumada pumpyang. Kasi ito pag tiningnan mo, parang pumpyang siya, di ba? So, nuwebe, nuwebe. Tapos ito naman, tres, tres. So, pumpyang din siya kung titingnan. So, ibig sabihin, dito po tayo kukuha ng pwede natin ipumpyang sa treinta y sais, twenty-seven at saka tres, twenty-one. So, kadalasan naman guys, dyan yung kinukuha. So, dito po sa Laguna, dos muna. Baka pagkakalabasin ngayon si dos. Dahil uh, nag tres, so mapatras po yan ng dos. Wala pa naman ibang ano dito eh. Ano pa lang naman. Ito dito, sumada pumpyang. Sumada pumpyang, meron na pala. So, ang hihintayin lang natin guys dito sa Laguna ay si dos. So, yung kapit naman guys, ah, halimbawa guys, nauna si dos. For the example guys, nauna si dos. So, minsan, wala pa kayo makita nga Kapit dyan pero nagdos na. Ano? So, ibig sabihin, once na nakita nyo si dos, susunod niyan ay kapit. So, okay? So, halimbawa guys, nauna si dos, ang sunod po dyan ay kapit. And then, sunod sa kapit, sumada pumpyang. Magkasunod po kasi yan guys, eh. Tingnan nyo dito. Sumada pumpyang, kapit, dos. O, diba? Pero pag nauna si dos, sunod ay kapit. So, ganun po ang diskarte. Okay, so dito po tayo. So, sa Laguna tayo. Magbigay tayo ng sumada guys. Ang Laguna, sumada natin sa Laguna. O, diba? Nakuha natin dun si dos. Ngayon tayo sumada ng dos. dos. Okay. So, yung thirty, kinuha ko dito sa uh, dos, treinta, siyete, twenty-four. So, yan yung sumada ko, no? So, nagdos ako kasi kitang-kita na hindi pa lumalabas si dos. So, dito naman sa Cavite, fifteen. Okay, so mag fifteen tayo dito. Okay, Cavite. Ano yung sumada natin? Walang fifteen. So, ang sumada ko dito guys ay five, seven, thirty, twenty-eight. five, seven, thirty. Okay. So, yan yung sumada ko, no? Sa okay, so, ito guys, ang tawag dito guys ay pumpiang in check. Ano, so, pumpiang in check po guys, ang tawag dyan yung para-para yung dulo. So, yan po ang tawag. So, isama natin guys si fifteen dahil uh, pasunod po tayo din sa fourteen. Okay, sumada rin po siya ng six. Anong pumpyang? Pwede natin anuhin. Okay, pumpyang. So, yan ang pumpyang natin na tips. Sa Laguna guys, ang pumpyang natin dito ay okay, uno. Uh, uno, twenty-two, tsaka nineteen. Okay, so yan guys ang tips natin na pwedeng magpumpyang sa Laguna. Sa ito naman ay sa Cavite. Okay, so good luck everyone. Please like and share po.